Sa wa pang eleksyon, mga kapuso, di gid mahulagway ang determinasyon ug sakripisyo sa mga magtutudlo aron mahatod lang ug makaserbisyo pinaagi sa paglakaw ug layo-layo gyud nga distansya, maabot ten kilometros, upat ka oras, maabot lang ang pinakalayo nga eskwelahan sa mapananglit sa Bayawan City. Atong sayran ang ilang istorya pinaagi niining report.
Sabado sa buntag sa Bayawan City Hall, giklaim na ni mga teachers ang mga election paraphernalia. Lakip ini ang Gintanaan Elementary School sa Barangay Tayawan nga dunay usa ka clustered precinct ug sa eskwelahan sa Sitio Bukaw sa pinakalayong barangay.
Kasi masyadong risky kung uh, pressed by time na sila na pupunta doon sa voting center nila. We have to take into consideration the human factor. Oh, masyado silang uh, uh, kumbaga uh, na-used up yung energy nila just to reach the voting center. Eh, paano pa yung actual duty nila on election day? Walang tulugan yon.
Gwardyado ang pagpahatod sa mga ballot boxes, official ballots ug paraphernalia. Gikan sa city proper, mga kapin sa usa ka oras ang gibiyahe padung sa Barangay Manduaw. Pinakatumoy o boundary na kini sa Bayawan ang tupad nga barangay, sakop na sa laing probinsya ang Negros Occidental. Sa silingang barangay sa San Jose ra kutob ang mga sakyanan ug didto gisugdan ang taas-taas nga lakaw. Ug daghan gyud ang maagian paingon didto, maong kikinahanglan nga mangandam.
Lisod gyud kaayo ilakawon kay ang dalan ba nang danlog kaayo.
Mhm. Better nga ganito.
Oh.
Preparation siguro kailangan busog ka lang, no? Kailangan busog ka, ah, kailangan naka, may, may tubig, may at saka dito sa bag ko may extra tubig pa rin. Dahil, dahil yung tubig dito sa daan hindi safe siya para inumin, ano, para inumin.
Nakailang stop kayo, sir, bago makarating doon?
Kung ako, kung ako lang, hindi na ako ano, hindi na ako naghihinto. Tuloy-tuloy na yung lakad ko.
Mga tulo ngadto sa upat ka oras pa ang lakawon sa mga magtutudlo maabot ang ilang eskwelahan gikan dinhi sa atong nahimutangan. Dakong sakripisyo kung mahulagway, apan wa nila kini panumbalinga. Makaserbisyo lang sa ilang barangay, sa ilang dakbayan ug sa nasod.
Alang kang Sir Wilson, naanda na niya kining tulumanon kada simana musaka kanaog sa lugar kay kun ma-weekend muuli man sab siya sa ilaha sa Patag.
Mga ilang kilometers pa yung estimate mo?
Siguro mga nine or ten kilometers pa. Aakyat pa ng bundok, tapos may sapa pa, mga ganun.
Uh-huh.
Dadaan din sa ano, palayan at mga katubuhan, ganun.
Uh-huh. So better na lang, sir, yung weather natin ngayon. Kuan, medyo init kaysa sa kung ulan eh.
Hindi, mas okay yung ganito. Hindi masyadong mainit at hindi rin ulan.
Oo.
Kaya kung masyadong mainit naman, nakakahingal. Kaya palaging nagsa-stop over para magpahinga.
Kasagaran sa mga teachers nga miserve sa eleksyon sa isla, taga mainland nagtudlo. Gibaylo sila sa mga magtutudlo sa Apo Island kay may mga paryente nga midagan sa eleksyon.
Adi before sa exam sa kampo election nandoon.
Lisod man ang agianan, apan alang nilang ma'am ug sir, parte ra kini sa trabaho. Gikan sa ilang pagtudlo ug pag-edukar sa mga kabataan sa ilang lugar ug nihigayuna sa eleksyon, importante ang tahas para sa komunidad ug sa nasod sa kinatibuk-an. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, G M A Regional T V Live.